Magaling ako mag-rap. Sample lang ko kayo ha. Yeah! Ginalawang ko palihim, kasugat mga salita ko madalim, ginalingan na mahalin musika lahat na ang palo ko ay puro-puro to na madiin, di ko to na pinipilit.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Oh! Ah, di yan magaling, tignan mo naman sa akin to, doeng, doeng, duling, tignan mo naman, umapaldag pa siya parang kabayong naduduling, dueng, puweng, tignan mo naman, mukha ka ng uling, uling, oy, gumugulong pa siya, tignan mo naman, oy, biglang nag, nawala yung tali niya, sa o ay, mali pala, ay, kalabaw sa tenga niya. <laughs> Akin to, akin yan. Hmm.
Emotional! Gago inyo, mga tanga! Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Ultimate Public Prank.
Magaling ako mag-rap eh.
Lang kami ah. Sige nga, sample.
Gago!
Pisting yawa ka!
Ginalawang ko palihim, kasugat mga salita madalim, ginalawan na mahalin na musika lahat. Ang palo ko ay puro-puro to na madiin, hindi ko to na pinipilit na malimit gumagaya ngayon ko to sasagarin. Pang pang pangapuyin ka na mga bara, tignan mo ko paano babadain, kala nyo hindi ko na mga neng, isa din sa mag-game, barang kaptiga.
Wala, panis yun, payat. Panis yun!
Wala na! It's a prank! What?
Magrarap ako. Yeah!
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Gago!
Pisting yawa ka!
Sabak na naman ako sa gera mong sinimul. Isa kasama babao sa gara ng katindihan. Mula bagyo sa grupo ko sa malaking pagkakamali. Sa, ah, ay, ay. La! Marunong na ako!
Balikan na, balikan na, balikan na, balikan na, balikan na, balikan na,
Tao!
Yeah, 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 yeah. Wala ba kayong mga kamay dyan? Yeah.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Kasi puro puta kung sino yung di na dapat mo apel. Sila na yung lihitimong mga wak. Habang sila, habang gumaganon, iwagayway nyo ang kamay.
Pisting yawa ka!
Gago!
Hoy! Yo! Tirahin ko na ang mga kalaban na hindi ko malang sa akin dahil tumutubo na ang mga sungay.
Ah!
Hoy, at ang dami mo nang kinakain pero di ka pa rin tumataba.
Kaysa naman sa'yo, marami kang kinakain, pati yung kapitbahay nyo, kinakain nyo na. Woo! Ah! Kaya mo yun!
Emotional damage.
Baliw, no? Baliw.
Gago yo, mga tanga! Emotional damage.
Yeah, yeah, yeah. Ayan pala, yeah. Magaling ako mag-rap eh. Magaling ako mag-rap.
Hoy, akin yan ah! Ba't na sa'yo yan?
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Ha?
Akin yan eh! Akin yan eh!
Baka, ay, ako niyan. Mas, mas magaling ako dyan. Mas magaling ako dyan. Mga salita kong matalim, ginalingan na mahalin mo sigla. Na ang palong ko ay puro-puro to na madiin. Di ko to na pinibili.
Pisting yawa ka!
Gago!
Pam, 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 tingnan mo yung itlog mo.
Ginto! Ginto! Dito basta-basta bingo!
Sa akin yung bente, wag sa kanya. Kasi nga, di ba? Pakitang gilis na naman yung baboy. Sige, sige na. Sige.
Gago!
Ah!
Ate, pwede ba mamalimos kahit barya? Magrarap ako sa inyo.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Salamat kuya, pembarya. Salamat kuya, magrarap ako kuya. Yeah. Ready ka na? Hindi nga. Yo. Ngayon titirahin ko na ang mga kalaban na hindi gumala sa akin dahil tumutubo na ang mga sungay. Kaya ngayon lang kami nang puputulan. Dati hindi kita pinapansin pero ngayon napamuro ka na. Tumitigas na yata yung mukha mo, pati kami Mura mo na. Okay? <laughs> Salamat kuya. Thank you po. Maraming salamat po. Salamat po.
Nag-rap yung kanina kasama ko? Yeah. Mas magaling ako doon. Managana manakatum, mana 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 boom, gana mana mana boom, gan boom, dan boom, mana gana mana boom, gana mana mana boom, gana boom, bam bam bam, mana mana gana mana boom, gana mana gana mana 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 boom, aleka maleka na na bang, gana mana boom, mana bang, gana boom, gana boom, boom, bam, gana mana boom, bada boom, bam bam, bada boom, bam bam, bada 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 mana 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 boom, bam.
Kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko.
Ate, ate, pwede pong barya. Kakanta ako sa harap nyo. Okay lang po ba? Sige, dito po kayo para makita nyo lahat ng rap ko. Ready na ba kayo? Hep hep! Hooray! Yo! Pwede, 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 pwede,
Wait a minute. Who are you?
Meow! Meow!
Kung paano ko gagalawan, paikot mo yung camera, tingnan mo yung galawan na
Go!
Emotional damage.
Lumapit sa magjowa at makihiga. Dare or no dare?
No dare po.
Bakit?
Nakakahiya po.
Lumapit sa magjowa at makihiga. Dare or no dare?
No dare.
Bakit?
Kasi po kung lalapit po doon, parang nakakahiya naman po kasi di naman po nila ako kilala. Ganun po.
Okay. Tapos?
Tapos po parang syempre babae din po ako, tapos babae po yung lalapitan ko, tapos yung boyfriend niya, mali, baka po magselos.
Okay. Oh, okay. <laughs> Lumapit sa stranger at makihiga. Dare or no dare?
No dare.
Bakit?
Nakakahiya po.
Hi guys! Pwede bang maabala? Gusto mo bang kumasa sa challenge ni Ate Will?
Anong challenge po?
Ang challenge ay lumapit sa magjowa at makihiga. Dare or no dare?
No dare naman po.
<laughs> Bakit?
Wala, parang nakakahiya po eh.
Makakasira ka pa ng relationship.
Oo nga naman, pakinggan mo yung friends mo.
Hi, miss! Gusto mo bang kumasa sa challenge ni Ate Will? Ano?
Ano po?
Huh? Ano po? <laughs> Okay, sabihin ko ang challenge ah. Ang challenge ay lumapit sa stranger at makihiga. Dare or no dare?
<laughs> Dare po.
Uy, sure ka?
Off.
Baka magdalawang isip ka.
<laughs> Okay na po, okay na po.
Ah, sige, sige. Gawin mo na. Let's go!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Lintik na pag-ibig, parang kidlat.
K, K J naman. Pahiram lang eh. Pagod na yung tao.
Puso kong
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
bigla mong ginulat.
Ate. Jowa pala yan? Ay, gagi. Kala ko hindi.
Emotional damage!
Dahil nagawa mo ang challenge, congratulations!
Eating.
Meron ka bang gustong i-shoutout?
Shoutout po pala kay Liv Ellison Espenya, tapos kay Tiffany Chua, tapos sa mga taga Datamix, sa B F F ko dyan.
In fairness, ang pogi nung nalapitan mo kanina.
<laughs> Ang bango.
Inamoy mo talaga?
Oo.
Amoy ano?
Amoy. Basta ang bango. <laughs> Amoy pang boyfriend.
Ay! <laughs> Okay. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Kung meron kayong request challenge, i-comment lang sa baba with hashtag Ate Will Challenge. Don't forget to like, share, and follow Ate Will. Hanggang sa mga susunod na video!
Hanggang sa susunod na video!